The search is over para kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo matapos siyang maaresto sa Indonesia. Magpapadala roon ng team ang D O J at N B I para umalalay sa pagpapabalik sa Pilipinas sa dismissed na alkalde.
Pero sabi ng Department of Justice, hindi ganoon kasimple ang pagpapauwi sa kanya sa bansa. Saksi, si Salima Refran.
Sa apartment na ito sa Tangerang City sa Indonesia, nagtapos ang paghahanap kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Inaresto siya roon ng Indonesian police mag-aalauna ng madaling araw kanina, oras sa Pilipinas. Ayon sa N B I, mas maikli ang buhok niya ngayon kumpara noong huli siyang humarap sa Senado noong Mayo.
Para maitago ang kanyang identity. Uh, meron nang lumabas, uh, nakita na yung na- na-share ang Indonesian police na talagang maiksi na ang buhok niya, nagpaputol ng buhok to conceal her identity.
Kasama ang mga operatiba ng P N P, Immigration, N B I at Indonesian authorities, mahigit isang linggo ring nag-backtrack ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa Jakarta at mga karatig lugar. Tulad ng C C T V na ito kung saan nakita si Alice Guo nang sumakay ng isang riding app. Noong August twenty, namataan si Guo na dumating sa isang airport sa Indonesia. Sa video mula sa ating source, makikitang may kasama siyang lalaki na kinilala ng source na si Duan Renwu, ang Chinese boss ng Lucky South ninety-nine Pogo sa Porac, Pampanga.
Yung naging basis po ng pag-aresto kay Mayor Alice Guo in Indonesia was the information given by the Philippine Bureau of Immigration na meron tayong mission order issued against her kasi alam natin na siya po ay humaharap sa deportation case dito sa Pilipinas uh, for being an undesirable alien as well as uh, uh, for misrepresentation. Nagdagdag pa po tayo, may pinadala din po natin yung information about her other um, cases.
May blue notice na yan eh. Uh, sa loob ng Interpol. Marami talagang violations.
May mga reklamong nakahain laban kay Guo sa Department of Justice pero wala pang nihahain sa korte. Kabilang dito ang qualified human trafficking, tax evasion at paglabag sa Anti-Money Laundering Act. Nitong July, pinaniniwalaang patagong lumabas sa bansa si Alice Guo kasama ang mga kapatid. August twenty-two nang maibalik naman sa bansa ang sinasabing kapatid ni Alice na si Sheila at negosyanteng si Cassandra Ong matapos mahuli sa Indonesia. Pero di gaya nila na mabilis na napauwi noon, iba raw ang sitwasyon ni Alice Guo.
Hindi ganun kasimple, pero there are other issues between Indonesia and the Philippines that have to be resolved uh, when it comes to this. Marami tayong pending incidents. At baka mail- malagay si Alice Guo sa gitna ng pending incidents para magkasundo ang lahat.
Immigration ang humuli noon kina Sheila at Cassandra at na-deport dahil sa immigration violation.
Indonesian police naman ang nakahuli at may hawak kay Mayor Guo. Kaya P N P at Department of Interior and Local Government ang pangunahing kausap ng Indonesia tungkol dito. May mga bagay pa raw na kailangan plantsahin sa pagitan ng Pilipinas at Indonesia.
It will depend on the certain uh, elements and certain situations emanating from Indonesia at the Indonesian authorities. At makikipag-usap rin tayo dyan. The D F A will be talking to them also.
Hindi dinetalye ni Remulla kung ano ang mga isyong ito. Pero lumalabas sa ilang Indonesian news websites na kapalit umano ni Guo, hinihingi ng Indonesia na i-turn over sa kanila ang Australia na si Gregor Johan Haas, isa sa mga most wanted na drug suspect sa Indonesia at sinasabing miyembro umano ng Sinaloa Drug Cartel ng Mexico. Naaresto si Haas sa Bogo, Cebu noong Mayo sa bisa ng red notice ng Interpol matapos siyang kasuhan sa Indonesia kaugnay ng smuggling ng droga, krimen na may parusang kamatayan doon. Gayunman, magpapadala ng team ng N B I agents at senior prosecutors ang D O J para umalalay sa pagpapauwi kay Guo.
Pwedeng bukas, makalawa, maibalik na namin dito si Alice. Didiretso muna sa B I, Bureau of Immigration, for uh, immigration na uh, violations. And then, uh, ita-turn over sa amin, i-co-custody nga namin, ipoprocess namin, uh, tsaka pa lang namin ipapasa sa Senate. Remember also na Senate warrant pa lang ang hawak namin against her.
Ayon sa law minister ng Jakarta, ipadedeport si Guo pero di pa malinaw kung kailan dahil nakadepende raw ito sa investigasyon ng pulisya. Para sa G M A Integrated News, ako si Salima Refran, ang inyong saksi.
Ayon naman sa legal team ni dismissed Mayor Alice Guo, welcome development para sa kanila ang pagkakaaresto sa dating alkalde. Oportunidad daw ito para masagot ang mga alegasyon laban sa kanya. Mahalaga raw para sa kanila ang kalusugan, kaligtasan at seguridad ni Guo.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.